Sa Lunes, Mayo 26 na ang pagbabalik sa No Contact Apprehension or NCAP sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Layunin ng NCAP na mapanatili ang kaayusan at disiplina sa trapiko sa pamamagitan ng paggamit ng CCTV at iba pang makabagong teknolohiya para hulihin ang mga lumalabag sa batas trapiko nang hindi na kailangan ng pisikal na presensya ng enforcer. Paalala rin sa publiko na those with violation na mahuhuli sa NCAP ay may katumbas na multa na kailangang bayaran bago mairehistro muli ang sasakyan. Ayon sa mga autoridad, mahalaga ang kooperasyon ng lahat upang maging matagumpay ang pagpapatupad ng patakaran at upang mas maging ligtas at maayos ang daloy ng trapiko sa Metro Manila. Ikaw, sa tingin mo ba makakatulong ang NCAP upang mabawasan ang mga pasaway sa kalsada? Please comment down below. Follow for more Kakwento Now.